What's up, guys? Good morning, ano? Sobrang init ngayon. Ang panahon yun, no? Lahat ng aquarium natin ngayon, mga green water na. Ito sa mga PKBM natin. Mga green water na. Yun sa Yamabuki. Yan, tatlo na lang Yamabuki natin na breeder. Yan dito sa glitter eye. Malalaki na yung ating glitter eye dito. And then may tray tayo doon. Ano? Round tail yung ating male dyan. Solid ang male dyan. Sobrang short body na glitter eye. And then dito yung mga fry. Lipat natin to ditong fry, mga fry. Ano? Mabilis kasi ditong lumaki yung mga PKBM natin kasi may mga lumot. Kaya di natin aalisin dyan yung lumot. Ano, may mga maliit pa nga. Yan dito, nilagyan na natin ng mga takip para hindi lahat mag green water gaya nito. Kakatakip lang kasi natin ngayon kaya green water na. Mga in-update pala tayo dun sa ating likod. Ano, dito wala na itong laman. Dito. Yan yung setup natin dito sa likod ngayon. Yung mga PKBM natin. Yan o. Mga PKBM. Mga glitter eye and black eye. Ano. Dito natin linalagay yung ating mga fry na PKBM. Mga nasa higit na sa 30 pieces ata to. Mga PKBM dito. Then dito naman sa ating crossbreed. Yan yung ating crossbreed, oh. Mga short body na yun dyan. Ito na yung second batch natin sa mga metallic. May mga short body na yun dyan. Baka matipuan nyo yan, oh. Mga juvie pa lang yan, pero mga quality na. Ayaw mag-zoom-zoom natin. Yan, oh. Talo to. Ba't ayaw mag-zoom? Yan, oh. Kita nyo ba? Mga for sale natin to ngayon. Mga juvie. Then yung ABM pala natin dito. Medyo malalaki na yung ABM natin. Yan o. Yung ABM natin. Sana maparami natin to. Namatay na kasi yung mga breeder natin sa ABM. Mga dark base pala yan. Ano. Tira na lang dyan yung dalawang fame dun sa anim na tira natin ng mga breeder. Patay yung apat na. Tatlong male and then one na female. Sayang. Balik na tayo dun sa loob. Then update ko na rin pala kayo dun sa ating arowana na nakuha. Malaki na ngayon yung arowana natin na nakuha. And dito muna tayo sa ating mga grooming. Yan o. Mga grooming natin yan sa 2.5 gallon. Ito po yan, glitter eye and short body. Yan o. Mga ribbon type. Mga, yun o, example natin ngayon. Then yun o. Then ito pa.
Yung mga parents nila. Yung example na yan. Yung pinaka-breeder natin, siya na lang natira. Sana maparami pa yan. Sobrang init ngayon, kaya tinakpan natin. Ito, oh, yan oh. Ang green water na agad. And then yung mga crossbreed natin. Dito, yun oh. Hindi pa tayo makapag-water change. Busy sa eskwelahan kasi eh. Kaya di tayo nakapag-update ngayon. Ngayon lang. Minsan na lang tayo nakapag-update sa ating backyard. Kasi busy tayo ngayon sa school. Marami kasing pinapagawa eh. Kaya di natin muna to naasikaso. Yun oh. Kaya napababayaan natin. Then update pala dito sa ating binigay ng batang may... Sobrang laki na pala nun. Yun yun oh. Sobrang laki na ng isda dito. Wait lang, kuha tayo ng net. Makita natin kung gaano kalaki na. Hindi na kaya dito oh. Kaya kunin natin ng net itong malakian. 1 week lang to. Tapos pagkakita ko, sobrang laki na ngayon. Lang. Kaya magpakuha, kunin mo. Kunin muna natin. Ayaw magpakuha. Grabe, ayaw magpakuha. Wait lang. Ito muna natin sa gilid. Ano po yan daw? Ito po pare eh. Pasensya guys sa paghihintay guys. May tumawag kasi. Kaya balik tayo sa paghuli. Hindi na magkasya dito sa nito. Grabe. Alisin muna natin no. Sobrang rumi na. Hindi na kaya talaga. Kamay na natin to. Kahit kamay, ayaw magpahuli sa kamay.
Grabe. Natin ito mahuli ah. Ayaw magpahuli, guys. Hindi natin naman to pwedeng itapon na tubig kasi wala tayong malalagyan nito. Nasa bowl kasi to eh. Sobrang lalim yan. Ano, madilim na. Sobrang labo na ng tubig. Hindi natin makita. Kaya sunod ko na lang yan i-update, guys. Pasensya na, hindi natin mahuli kasi sobrang liksi. Ano, hindi na kaya dito sa net. Sayang. Update ko na lang kayo guys sa next video natin dyan. Huliin muna natin yan. Dito na tayo sa ating mga balloon mollies. Mga balloon mollies natin. Ito, alis natin ito para makita nyo. Mga PKBM natin yan, oh. Example ng PKBM natin. Yung glitter ay ayun. Ayaw kasi mag-zoom. Grabe, sobrang init. Pawis na pawis tayo. Grabe. Init. Hanggang dito na lang guys ang ating vlog, guys. Guys, oh.